Hay nako, may recitation mamaya sa A P. Paano yan? Eh walang pumapasok sa utak ko. Makapag-review nga. Nasaan ako?
Hey, Angelo!
Hey, what are you doing there? Let's go to the marketplace so we could pay off our bills.
Ha? Ano? Pa-English-English ka pa dyan?
Huh? Ever. Let's go!
Aray! Yan!
I can't wait to be a bourgeoisie. Huh? Why? Uh, because they have political power, companies, education, basically everything. Hey, where did we go?
Ang bourgeoisie ay tumutukoy sa kaayusan ng lipunang naiimpluwensyahan ng pangkat ng mga taong tipikal na aktibo sa iba't ibang negosyo, tulad ng pangangalakal o pagbebenta ng mga produktong gawa sa kamay.
Are you alright?
Huh? Oh, I'm fine. So where are we right now?
We're waiting for Henry the Second, sir. Remember?
Who's that?
You mean our leader, Henry the Second? His reign saw the strengthening of the monarchy through a system of junkets traveling the country to collect taxes, settle disputes, and punish criminals. He developed jury and common law, like how... Uh, what happened?
Si Henry the Second o Enrique the Second ay namuno bilang hari ng Inglaterra, Konde ng Anjou, Konde ng Maine, Duke ng Normandy, Duke ng Aquitaine, Duke ng Gasconya, Konde ng Nantes, Panginoon ng Irlanda, at sa samut-saring mga panahon, tumaban sa mga bahagi ng Wales o Gales, Scotland at kanlurang Pransya. Ang jury noong panahong medieval sa England ay binubuo ng pangkat ng mga tapat na mamamayan na karaniwang binubuo ng labing dalawang magkakapitbahay ng naas- naakusahan na siyang sumasagot sa tanong ng maharlikang huwes tungkol sa tunay na nangyari sa kaso.
Aray ko ah! Nakakahilo. Ang sakit!
What are you saying?
Is that some new language you have learned?
Forget that. Did you hear? All clergies and people that is in nobility are throwing a party.
Huh? What? Clergy? Nobility? What's that?
How did you forget? Clergy is the first estate in our system. They have one hundred thirty K members, not to mention but...
Ah, gets ko na.
Ang miyembro ng clergy ay isang indibidwal na inorden o kinilala ng isang relihiyosong organisasyon upang gampanan ang mga tungkulin sa relihiyon at magbigay ng espiritual na pamumuno sa loob ng isang partikular na komunidad ng pananampalataya. Ang nobility ng isang lipunan ay ang lahat ng mga tao na may mga titulo at nabibilang sa isang mataas na uri ng lipunan. Ito ay tumutukoy sa isang may pribilehiyong uri ng mga tao, na kadalasang tumatanggap ng namamana ng mga titulo, tinatawag ding aristokrasya.
What? You go get that.
Oo, ang galing!
Ha? Ano nangyari dito?
What are you doing out there?
What's going on? Why do I hear gunshots everywhere?
Are you not aware? We're in a war when just the fifth night. What Philip is causing and Edward the Third fought for the throne, causing all of this. There's someone super rich too.
Ang Daang Taon na Digmaan ay isang serye ng mga armadong labanan sa pagitan ng mga kaharian ng Inglaterra at France noong huling panahon ng Middle Age. Nagmula ito sa pinagtatalunang pag-angkin sa trono ng Pransya sa pagitan ng English House of Plantagenet at ng French Royal House of Valois.
Ano nangyari dito?
Ang Black Death ay isa sa pinakamalubhang pandemya sa kasaysayan ng tao, na sinasanhi ng bakteryang Yersinia pestis na dinadala ng mga pulgas ng Oriental na daga.
Mona Lisa. Ang Mona Lisa ay larawan ng isang babae na tila may kakaibang ngiti. Ang Mona Lisa ay pininta ng sikat na pintor na si Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Si Leonardo da Vinci ay isang pintor, eskultor, imbentor, at siyentista. Ang Mona Lisa at Last Supper ang pinakamahalaga niyang nagawa bilang isang pintor. Michelangelo. Si Michelangelo ang nagdisenyo ng mga gusali, sumulat ng mga tula, naglilok eskultura, at nagpinta ng mga kagilas-gilalas na larawan. Giovanni Boccaccio. Si Giovanni Boccaccio ay isang iskolar na Italiano naman ang may akda na kilalang Decameron. Donatello. Si Donatello ay naglilok ng mga makatotohanang tindig at ekspresyon ng personalidad ng isang indibidwal.
Fixed at one's birth. Ito ay pananatili ng isang indibidwal na antas na kinapanganakan. Sanhi ng Repormasyon. Nagmula ang Repormasyon dahil sa pinagsamang impluwensya ng indibidwalismo ng Renaissance, laganap na katiwalaan sa simbahan, at mga personal na hinaing laban sa mga gawain nito. Martin Luther at mga nagawa niya. Si Martin Luther, isang teologong Aleman, ay nagpasimula ng Repormasyon dahil sa kanyang pagtutol sa mga kasanayan ng Simbahang Katolika, partikular ang pagbebenta ng indulhensiya. Ang kanyang mga aksyon ay nagresulta sa pagkakahati ng Kristiyanismo at pagtatatag ng maraming denominasyong Protestante.
Act of Supremacy. Batas na kumilala kay Henry the Eighth bilang kataas-taasang pinuno ng Simbahang Inglatera o Simbahang Anglican.
Oh, ano na naman to? Why are we here? We're here to honor Henry the Seventh. Oh, di ba yun yung may six wives?
What? Oh, you mean six wives? You meant Catherine, Anne, Jane, another Anne, and two more Catherine? I don't know about them that much, but Venice and Erich may know more. All I know is that Anne Boleyn and Henry the Third in fifteen thirty-six parted away and Anne Boleyn was beheaded.
Come with us if you want to see me. So what do you know about Henry and his six wives?
All I know about Catherine of Aragon is
Si Catherine ng Aragon ay ang unang asawa ni Henry the Eighth. Nagpakasal kay Henry sa loob ng dalawamput apat na taon. Ngunit dahil sa hindi siya nagkakaanak na lalaki sa asawa niyang si Catherine, ninais niya itong idiborsyo at mag-asawa muli. Ngunit ipinagbabawal ito kaya noong fifteen twenty-seven, hiniling na lamang niya ang pagwawalang bisa ng kasal nila ni Catherine kay Papa Clement the Seventh. Noong fifteen thirty-four, ang Act of Supremacy ay nagtalaga kay Henry the Seventh bilang kataas-taasang pinuno ng Simbahang England. Itinalaga naman ni Henry si Thomas Cranmer bilang Arsobispo ng Canterbury, kaya kaagad niyang pinawalang bisa ang kasal ni Henry kay Catherine at kinasal si Henry kay Anne Boleyn.
And what I know about Anne Boleyn is
Si Anne Boleyn ay ang pangalawang asawa ni Haring Henry the Eighth ng Inglatera at konsorteng reyna nagmula fifteen thirty-three hanggang fifteen thirty-six. Pinarusahan si Boleyn ng parusang kamatayan dahil sa bintang na pangangalunya, pakikiapid sa kamag-anak, at labis na pagtataksil. Pinatay si Boleyn sa pamamagitan ng dekapitasyon pag o pagpugot ng ulo.
Kontra-Reformasyon. Ito ay kilusan sa paglilinis ng Simbahang Katoliko Romano bilang tugon sa Reformasyon ng mga Protestante noong ikalabing-anim na siglo. Predestinasyon. Ito ay paniniwala na ang lahat ng bagay na nangyayari ay tinakda na ng Diyos, na ang Diyos ay may plano na sa bawat individual at wala nang makakapagpabago pa nito. Epekto at kontribusyon ng Reformasyon at Kontra-Reformasyon. Ang Reformasyon ay nagkaroon ng malalim na epekto sa sandaigdigan. Ito ang kinikilalang nagtakda ng pagsisimula ng panahong makabago.
Pinahina nito ang pagkakaisa ng mga Kristiyano sa Europa. Sa kabila ng maraming pag-uusig na naganap, ang Protestantismo ay lumago na naging sanhi ng pagsilang ng iba pang sangay nito.
<laughs> Grabe naman daw pa yan.
Guys, magpipil.
Ano yan? Ba't naka-video ka?
Wala, parang galing mo.
Go.
Ayun na tower. <laughs>
Oh, tignan mo. Ano ba yan, Binis? Last na. Sakto tumalikod siya. Oh, ano naman to? Why?
Hey! Maarestado! Matapos ano, may picture ka na sa pulis. Pakita mo yung video ba yun? Akin madali.
Alam ko yun! Alam ko, kabisado ko, kabisado ko.
Basta patingin lang.
Ganito yun, oh.
Kahit na.
Ganyan.
Uy, hindi.
Baba yan eh.
Uy, hindi, hindi mo nga magawa yun sa paa eh.
Dali.
Bilisan nyo. Start na tayo.
Ano?
Ng scene. Di ba bigla kang nag-disappear?
Ito. Yan, sumakto.
Bakit gusto ko sa sa ang, ang ganda niya.
Yan. Sakto ka sa sound.
Ito kasi oh. Ano ba yan?